Ala na itlog dako.
Gani, ala.
Kapit na sa mo itlog or nang itlog na jud ni si Ja. Itlog na na.
Asa ni kani?
Mo itlog na na si Ja.
Ay kana ma ko asa ko na sa porma.
Kani pa itlog mo na.
Itlog na lagi buling niya.
Sir Norman, luoy lagi ni.
Hala.
Lalo.
Itlog na oh. Padung na siya mo itlog.
Hala. Daghan na ba itlog?
Kani itlog pa naman ha.
Kana padung na na si Ja.
Di ba pwede man nakanon ma?
Eh.
Hala. Sa ba na mo gawas nila nang?
Kanang itlog. Matog ka.
Matukan.
Oh, isda.
Ay, hasmon na itong baba.
Ay, ginuto na hagbos lagi sa itlog.
Hala luoy.
Hala lu.
Una day makuha na yellow no. First nga ma-develop niya yellow burn ing egg yolk. Hala daghan siya itlog mama.
Ay di kay padung man lagi na sa mga itlog.
Kana ko kag isa.
Hala ma. Hala.
Padung na.
Nang nanguan.
Lagi hala. Ah, do wala pa kusog burn humok pa siya.
Ko ako no nang hala hala.
Lalo, hala.
So that's what it looks like.
Oh no, this is humok pa siya.
Hala kana kana.
No. Fragile pa siya burn.
Pero padong na na ugma. Ugma.
Ayaw, fragile pa.
Di iba ako an lagi ana.
Pero ugma ko ana na.
Ah, humok yun.
Oh no.
Pero if incubate dagay nag-init nang mo kuan mo na siya.
Mukuan din eh.
Di wala patay na na gi kuan ba ininit na.
Init na.
You're a killer.
Bio mo ta.
Oh no.
<laughs> You're a murderer.
Murderer.
Ikuan eh.
Lakhana sa itlog oh.
Di mo pa na mabuak tanan.
I-bash na sa taan i-post ni haga apod ni oy. <coughs> Pinatay niya yung chicken. <laughs> Mga wala kayong hiya.
Ikuan di ba luto ah.
Kaon ka.
Nagiluod.
Mukaon ka.